Hello, mga ka-Health Real Talk! Pag-usapan natin ang gallbladder stones o cholelithiasis, kasama na ang cholecystitis, cholecystectomy, lalo na't napapanahon ito para sa ating mga OFWs na exposed sa fatty diet, irregular meals at stress. Ang topic natin, gallbladder problems. Andyan ang cholelithiasis, cholecystitis at cholecystectomy. For OFWs, ang bato sa apdo ay hindi biro. Magandang araw, mga kabayan. Ako po si Arlene at narito tayo muli sa isang makabuluhang Health Real Talk kung saan ang layunin natin ay protektahan ang ating kalusugan habang tayo ay andito sa abroad. Ngayong episode, pag-usapan natin ang seryosong kondisyon na tahimik pero masakit, gallbladder disease o kilala rin sa tawag na cholelithiasis. Ito ay ang pagkakaroon ng bato sa apdo. Cholecystitis, ito ay ang pamamaga o pagkakaroon ng impeksyon sa iyong apdo o gallbladder. Cholecystectomy, ito ay ang operasyon naman kung saan inaalis na ang gallbladder. Ano ang cholelithiasis o bato sa apdo? Ang cholelithiasis ay ang medical term para sa pagkakaroon ng mga bato o gallstones sa loob ng apdo o gallbladder. Ang gallbladder ay isang maliit na organ sa ilalim ng atay na nag-iimbak ng bile. Ito ay likidong tumutunaw sa mga tabang kinain mo. Kapag naging imbalance ang components ng bile like cholesterol o bile salts, ito ang tumitigas at nagiging bato. Ano-ano ang risk factors? Fatty diet. Mahilig kang kumain ng karne, pritong pagkain, o sa fast food. Mahilig mag-skip ng meals. Mataba ka or obese. Diabetes, pagiging babae kasi mas mataas ang risk nito sa mga kababaihan. Age 40 and above. OFW lifestyle kasi lagi tayong exposed sa stress, irregular meals, at lack of exercise. Ano ang mga sintomas ng bato sa apdo? Masakit sa kanang itaas ng tiyan, lalo na pagkatapos kumain ng mamantika. Pananakit ng likod o balikat, nausea at pagsusuka, pananakit na parang humihigpit sa dibdib, paninilaw ng balat kung may bara na sa bile ducts. Ano naman ang cholecystitis o ang pamamaga ng apdo? Kapag ang gallstone ay bumara sa duct o nagdulot ng impeksyon, pwedeng mamaga ang gallbladder. Ito ay tinatawag na cholecystitis. Ano-ano ang mga sintomas? Mas matinding sakit ng tiyan, lagnat, nilalamig ka, pananakit na tuloy-tuloy ng ilang oras, paninilaw ng balat or jaundice, masakit sa paghinga o paggalaw. Ang cholecystitis ay emergency case at pwedeng ikamatay kung hindi maaagapan.
Cholecystectomy naman ang ating pag-usapan. Ito ay ang pag-aalis ng apdo. Kapag palaging bumabalik ng bumabalik ang sintomas o kung may cholecystitis na, pwedeng irekomenda ng doktor ang cholecystectomy, isang surgical procedure para alisin na ang buong gallbladder. May dalawang paraan ng operasyon. Ito ay ang tinatawag na laparoscopic cholecystectomy o yung lap chole. Mas maliit ang sugat, mas mabilis naman ang recovery. Meron namang tinatawag na open surgery kapag komplikado o malala na ang impeksyon. Pwede namang mabuhay kahit wala ng gallbladder. Ang bile ay diretso na lang sa bituka mula sa atay. Pero kailangan mong iwasan ang sobrang pagkain ng oily food. Ano-ano ang mga tips para maiwasan ang bato sa apdo? Kumain ng regular. Huwag mag-skip ng meals. Iwasan ang oily at fatty foods. Uminom ng maraming tubig. Mag-ehersisyo kahit 30 minutes a day. Iwasan ang sobrang stress at pagpupuyat. Magpa-check up kung may sintomas. Mga kabayan, ang apdo ay maliit lang na organ. Pero kapag ito ay nagkaproblema, malaki ang epekto sa ating katawan at trabaho. Kaya habang maaga, pangalagaan mo ito. Ako po si Arlene at ito ang inyong Health Real Talk kung saan ang kaalaman ay kaligtasan para sa ating mga bayani sa abroad. Have a nice day.